Anong wala na?
Wala na siya, oh.
Meron pa.
Wala na.
Andyan.
Wala na siya, oh.
Meron pa.
Wala na.
Nasunog mo na. Eh bakit nga andyan pa yung sakit ng tiyan niya? Ha?
Wala na, oh.
Bakit nga andyan pa yung sakit ng tiyan niya?
Wala na, kuya. Wala na. Tapos na, oh.
Paano ko malalaman na tapos na? Ha? Papasanibin ko yung ano, sino ba? Anong nilagay dyan? Karayom! Ya Allah, pasanibin mo yung karayom. Bismillahirrahmanirrahim. Sino ka? Sino ka? Manika pa rin? Ha? Ha?
Masakit tiyan ko, kuya, sa'yo.
Sino ka ba? Karayom? Karayom ka na? Nasunog na ba yung ano? Yung manika? Sure ka? Pati yung bahay, nasunog? Ha? Sigurado ka? Ilan kayong karayom? Ha?
Dalawa lang po.
Dalawa lang? Bakit dalawa lang kayo? Eh, di ba? Sunog na nga. Sunog na, di ba? Ha? Asyado. Ya Allah, papuntahin mo lahat ng karayom. Bismillahirrahmanirrahim. Andito yung karayom? Ilan?
Dalawa lang.
Sabihin mo sa kanya, sumunod sa akin, pati ikaw! Asyado!
Wala na, oh.
Asyado! Asyado!
Wala na.
Ayaw mo?
Wala na, kuya.
Asyado! Ayaw mo?
Inalis ko na, oh.
Shahada, shahada, asyado! Asyado!
Wala na.
Ay. Gusto mo pang mamerwisyo? Asyado! Asyado! An la ilaha illallah. Illallah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Anong nakikita mo? Ho?
Wala na, oh.
Anong nakita mo? Madilim? Ah, niloloko mo ko.
Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Ano nakita mo? Madilim. Napakadilim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Ano nakikita mo? Ho? Madilim?
Hindi na.
Ano na?
Maliwanag na siya.
Maliwanag na siya? Yung isa, nagsyada ba? Yalla, pasanibin mo yung isang karayom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ikaw yung karayom na isa? Ba't ayaw magsyada? Ha? Gusto mo pang matikman yan? Oh, makati, di ba?
Makati siya eh.
Masakit?
Oo.
Bakit ba pinakulam yan?
Wala.
Ha?
Wala.
Di mo alam? Anong nilagay sa mukha? Bakit may sakit ang mukha? Ha? Ano ba bang nandiyan sa katawan niya? Ilang engkanto pa nandiyan sa katawan niya? Ha?
Wala na.
Sa ulo, sa mukha, sa balikat, sa tiyan. O ba't kumakamot ka kung wala na? Ha? Ano bang mayroon dyan? Ha? Anong mayroon dyan sa tiyan?
Wala na, tapos na, oh. Wala na, oh.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la. Ashhadu.
Ashhadu.
An la.
La.
Ilaha.
La.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Anong nakita mo?
Maliwanag.
Assalamualaikum, ya Allah, pasanibin mo yung manika. Bismillahirrahmanirrahim.
Sino ka na? Sino ka? Uy! Bilisan mo. Sumagot ka. Sino ka na? Ha? Manika?
Wala na. Mm.
Wala na ba yung manika?
Wala na.
Sigurado ka?
Mm.
Paano nagliyab?
Nasa apoy.
Nasa apoy. Anong ginawa mo? Paano mo ginawa?
Sinunog ko.
Ha?
Sinunog ko.
Sinunog mo. Very good, ha? Tapos, wala na yung mangkukulam? Patay na? Hindi pa?
Wala na siya.
Patay na? Ah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Muhammad.
Masyado. Wala. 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 Masyado. Wala. Umamad. Umamad. Umamad.
Ano yun? Humamad? Anong humamad? Mo
Umamad.
Ham Mad Rasulullah.
Ham. Mad. Rasulullah.
Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Anong nakita mo?
Wala na.
Madilim.
Maliwanag na siya.
Sure ka? Assalamualaikum. Ya Allah, pasanibin mo po, Ya Allah, yung libro. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome. Sino ka? Ha? Sagot. Sino ka? Engkanto ng? Engkanto ng? Engkanto ka ng libro? Ha? Saan pa galing yan? Paano mo susunugin ang libro? Suggestion.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Paano hindi mo alam? Sumanib ka sa hangin. Ha? Pumunta ka doon sa ano, may nagluluto doon, kapitbahay nyo. Ano? Sumanib ka sa hangin, papunta doon sa libro, ha? Ha? Bigyan kita ng 5 minutes. Harap ka muna sa akin, ha? Sunugin mo yung libro, ha? Sunugin mo yung libro, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Sige. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahiya ilal adhani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Okay na?
Okay na siya.
Nasunog mo? Very good. Ashhadu Anla, sinong witness?
Ashhadu.
Sinong nakakita na sinunog mo? Ha? Natutuyo ka na. Sinong nakakita na sinunog mo? Ha?
Wala.
Eh, sa dami ng engkanto, walang nakakita sa'yo? Imposible yun. Sino ang nakakita?
Aswang.
Ha?
Aswang.
Aswang. <laughs> May witness ha? Aswang. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu. Allah. Allah. Ashhadu. Allah. Allah. Rasulullah.
Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Ano nakita mo?
Maliwanag na.
Ya Allah, pasanibin mo yung aswang. Bismillahirrahmanirrahim.
Sino ka? Ha? Aswang ka? <laughs> Ano bang ginawa ni ano, nung may-ari ng libro? Ha? Nakita mo? Anong ginawa niya? Ha? Sagot na. Ano bang gusto mo? Maligo pa? Ha? Anong ginawa ng aswang?
Nag-away kami.
Ha?
Nag-away kami.
Nag?
Nag-away kami.
Niloloko mo ko? May ginawa yung may ano, yung jinn ng libro. Anong ginawa niya? Nag-away kayo, bakit?
Hindi ko siya mapatay eh.
Ha?
Hindi ko siya mamatay.
Sino ka ba? Sino ka ba?
Lapit lang dun sa kanila.
Ay, ikaw na yung nagpakulam. Ay, hindi ikaw yung aswang. Ah, kapitbahay mo. Bakit?
Nainggit lang ako sa kanya.
Ay, nainggit ka. Kasi mayaman yan. Maraming lupain. Malawak ang taniman. May mga grapes, may pomelo, may pungkan, may apple, taniman ng mga promegrante. Granada! Hindi. Oh, ano ang kinakainggit mo?
Wala lang siya.
Anong lupa niyan? Sa paso lang? Nainggit ka na? Ano ba? Ha? Sa pag-ibig? Aba, sa pag-ibig ha? Anong meron sa pag-ibig? Ha? Di ka inibig? Ha? Nang mahal mo? Minahal mo na pero hindi ka inibig. <laughs> Kawawa ka naman kaya nangulam ka na lang! Ha? Nangulam ka na lang. Siya inibig ba siya? Ha? Inibig siya ng asawa niya? Minahal siya? Kawawa ka naman. Nge, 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 nge. <laughs> Hindi ka inibig. Hindi ka minahal. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Natanggal mo na ba yung mga nandyan? Hindi pa. Eh, ba't kamot ka ng kamot dyan?
Wala na.
Ha?
Wala na pa.
Bakit ka kamot ng kamot dyan?
Wala na. Oh.
Wala na.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Tanggalin mo yung wa huwal aliyyul azim.
Wala na siya, kuya. Tinanggal ko na siya, oh.
Kuya ka ng kuya, magkapatid ba tayo? Baka sabihin nila, mangkukulam ang kapatid ko. Huwag mo tawagin kuya, ha? Ha? Tawagin mo kung superintendent, ha? Para mahaba-haba, ha? At least man lang. Superintendent, sabihin mo. Sagot!
Wala na, oh.
Sabihin mo, superintendent. Ano? Ano? Superintendent. Tawagin mo. Superintendent. Rahim.
Wala na, kuya.
O, saan mo gustong ikulong? Dahil ikaw ay bumibili ng kulam at nagpapakulam ng tao, ikaw ay napatunayang nagkasala, ha? Sa batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Inna shirka la dhulmun adim.
Wala na.
Ang pagsamba sa iba maliban sa Allah ang pinakamatinding kasalanan. Kaya pinapataw ko sa iyo ang parusa. Saan mo ba gusto? Sa baboy? Sa baboy kita pa, ano yan? Ha? Sa baboy na lang. Sa elepante, gusto mo? Sa daga? Ha? Sa daga na lang. Kahit saan? Aba, submissive. Pero dahil Ramadan ngayon, asyhadu! Asyhadu! An la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah nuru samawati wal ard, Allah nuru samawati wal ard. Ano nakita mo?
Maliwanag na.
Assalamualaikum.
Sino ka? Sino ka?
Na, wala na.
Eh, ba't di ka ba makaalis?
Wala, oh. Umalis na, Oh.
Meron pa. Umayos ka nga, umarap ka nga doon, umarap ka doon. Umayos ka. Yan. Yan, yan. Tama na yan, tama na yan. Ba't di ka makaalis?
Wala na.
Di ka nga makaalis eh. Tanggalin mo na lang para makaalis ka na. Bismillahirrahmanirrahim. Ang dami siguro nilagay mo, no? Ha? Kirby, tubig. Meron pa bang ibang involved dito? Ya Allah, pasanibin mo po, Ya Allah, yung nagmana ng libro. Bismillahirrahmanirrahim. Sino ka? Ha?
Ah, wala na.
Ikaw pa rin yan. Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ya Allah, pasanibin mo pa sino pang ibang involved sa pangungulam sa kanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ikaw na yan? Wala na? Right. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Okay na, magbihis ka na. Bismillahirrahmanirrahim.